May panibago na namang isyo ang kinakaharap ni na Elias, at ng kanyang manager na si Beverly Pumicpic Labadlabad. Kumakalat ngayon sa social media, na meron umanong isyo sa pera sa pagitan ng talent at manager. May winidraw umano ang manager ni Elias na nagkakahalagang 29 million pesos sa account ng bokalista. Usap-usapan din umano ngayon, na binigyan umano ng lawyer si Elias, para mapag-aralan ang kontratang pinirmahan niya sa management ni Beverly. Ayon sa usap-usapan, ay sa araw mismo ng contract signing lang nakahawak si Elias sa kontrata. Pumirma lang raw umano ang bokalista sa kontrata na hindi pa itong nababasa ng maigi, dahil hindi umano siya nabigyan ng kopya, ayon sa source ng isang content creator na nagngangalang Philip, na dati umanong assistant ni Mr. Boy Abunda.
Ay hindi pala binigyan ng copy si Elias bago siya nag-sign ng kontrata.
May disclaimer din ang content creator na wala siyang pinapanigan, sinasabi lang din niya umano ang mga nasasagap niyang balita mula sa mga reliable sources. Anya, ayon umano kay Attorney Torian, may posibilidad raw na ma-revoke ang naturang kontrata dahil sa mga ilang pagkakamali. Dagdag pa ni Philip, sa nakalap niya, ay hindi naman eksaktong 29 million ang nai-withdraw. Pero tunay na may isyo umano sa pera.
Ang sabi niya sa akin, totoong may money involved, pero yung figure, yung 29 million, ang hindi totoo.
Sinagot naman ni Beverly ang mga paratang sa kanya. Sa post niya sa kanyang social media ay, saan daw kukunin ang 29 milyong piso sa 3 buwan? April ngayon taon simulang nag-manage si Beverly sa karera ng banda. Ayon pa sa kanya ay halos ang booking ay nasa Visayas at Mindanao kung saan ay ang talent fee ng banda ay nasa 200 to 380,000 pesos. At ang bawat araw na gastos ng banda ay umaabot sa 120,000 pesos. Hindi pa kalakip ang tax, talent fee ni Elias, management fee, food allowances, at iba pa. Tanong pa niya ay sa anong ground marerevoke ang kontrata. Kinlaro din niya na sa Facebook account ni Elias, ang may access lang ang management, ay ang Elias JTV na page, kung saan si Elias lang din ang nagpo-post araw-araw. Ang personal account niya na Elias Lintucan ay wala umano silang access. Ang income din umano niya sa social media ay hindi pinapakiaalaman ng management. Hindi raw nila kinukuha ang income ni Elias sa mga social media account nito. Napansin din ng mga netizens na palagi nang sumasama ang partner ni Elias sa lahat ng kanyang gig.
Napuna naman ito ng iba, dahil pinatunayan lang umano niya ang kanyang pagkaselosa. Hindi umano tatagal ang kanilang relasyon dahil wala itong trust sa kanyang partner. Tanong naman ng iba, ay tinihil na ba ni Abegail ang kanyang pagtuturo, at piniling samahan na si Elias? Depensa naman ng mga nasa panig ni Abegail, ay wala pa umanong bakanteng item, kaya may libreng oras umano si Abby na makakasama kay Elias. At sana siya na lang ang maging manager ni Elias. Mayroon ding vlogger na nagngangalang Eli Bagris o Jinky Carpio, na may alam umano siya sa isyong pera ni na Elias at ni Beverly. Sa upcoming na movie ni Elias, ay wala umano siyang natanggap na bayad. Giit umano ni Beverly na mag-down payment ang mga nakabook sa banda, pero ayon sa vlogger ay wala na sa poder ng banda si Beverly. Kaya dapat diretso na sa Elias J TV ang mga transaction. Hindi naman pinatulan ni Beverly ang paratang ng vlogger, at binahagi lang niya ang isang post na may warrant arrest ang vlogger na naninira sa kanya, may kaso itong estafa. Sa Facebook account naman ni Attorney Torian, ay binahagi niya na nagmeeting sila ni Elias kasama si Abegail. Saad ng kanyang post ay, pareho po kami galing sa hirap, pareho rin kami galing sa bukid at lalong pareho kami nagsumikap para maabot ang aming mga pangarap sa buhay. Salamat sa lahat ng grasya ya Allah. Attorney Israel Ito Torian finally meets the famous Elias J. TV, the phenomenal singing sensation in the 21st century. Alhamdulillah. Tila ito ay pasaring umano sa naging interview dati ng manager ni Elias kay Ogie Diaz, na sinabi nito na, ang bokalista ay mula sa bundok, at siya ang tumulong na umunlad ang buhay ni Elias, at nagpabago sa itsura nito. Ngayon, maraming mga netizens ang umaasa na sana ay makahanap na ng tamang handler si Elias, na hindi siya lolokohin. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Kasalukuyan, ay nasa Thailand si Beverly. Caption naman niya sa kanyang post ay, cheers para sa mga laban na tayo lang ang nakakaalam at hindi natin may kwento sa iba. Tatagan mo pa, dahil ikaw lang din nakakaalam kung paano mo kinakaya. Mahigpit na yakap para sa ating lahat. Relax lang saglit, tapos laban na ulit. Anong masasabi nyo rito? Comment down below.